Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, bright yellow and olive green. Kahulugan ng mga kulay, ang liwanag ng kagalakan at kapanatagan, ay magpapalawak ng pananaw mo ngayong araw, mainam para sa mga pag-uusap at pagpaplaplano. Masuswerteng numero, number 7, number 15, number 30. Kahulugan ng mga numero, ang kalmado at pagiging handa sa mga pagbabago, ang susi sa isang matagumpay na hakbang na iyong matutuluyan ngayon. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, sapphire blue, and bronze. Kahulugan ng mga kulay, ang kulay ng katatagan at katapangan, at magpapalakas ng loob mo upang harapin ang mga usaping matagal mo nang iniiwasan. Masuswerteng numero, number 9, number 18, number 29. Kahulugan ng mga numero, ngayong araw, mas mapapalapit ka sa tamang direksyon, basta't sundin mo ang sinasabi ng iyong konsensya. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, light blue and green. Kahulugan ng mga kulay, magpapalambat ng pakiramdam at magbibigay ng inspirasyon para sa mga malikhaing gawain at pakikitungo sa iba. Masuswerteng numero, number 30, number 12, number 21. Kahulugan ng mga numero, makakaengkwentro ka ng taong makakatulong sa iyong plano. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and red. Kahulugan ng mga kulay, ang kalmadong kulay ay magbibigay balanse sa iyong emosyon, at magdadala ng malinaw na pananaw sa mga usaping pampamilya. Masuswerteng numero, number 6, number 14, number 29. Kahulugan ng mga numero, sa pagiging tapat mo sa sarili mong damdamin, makakahanap ka ng lakas upang magpatawad at magsimula muli. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and navy blue. Kahulugan ng mga kulay, magbibigay ito ng karangalan at lalim, ngayon ay ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at liderato.
Masuswerteng numero, number 1, number 10, number 25. Kahulugan ng mga numero, sa bawat kilos mong may layunin, darating ang papuri at pagkilalang matagal mo nang inaasam. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, charcoal gray, and emerald green. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging praktikal at matatag ang magtutulak sa iyo sa mga desisyong may kinalaman sa pinansyal o trabaho. Masuswerteng numero, number 4, number 16, number 25. Kahulugan ng mga numero, ang tiyaga at tamang diskarte mo ngayon ay magdadala ng mas malaking tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and blue. Kahulugan ng mga kulay, ang balanse ng damdamin at lakas ng loob, ay magbibigay sa iyo ng tiwala sa sarili sa bawat desisyon mo. Masuswerteng numero, number 33, number 19, number 22. Kahulugan ng mga numero, isang sorpresa ang darating mula sa isang kakilala. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and white. Kahulugan ng mga kulay, magsisilbing simbolo ng pagnanasa at kaliwanagan, makakatulong ito sa iyo sa paggawa ng mabibigat na desisyon. Masuswerteng numero, number 5, number 11, number 19. Kahulugan ng mga numero, pagkakataon na upang iwan ang nakaraan at yakapin ang bagong simula. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and lemon. Kahulugan ng mga kulay, magbibigay aliwalas at sigasig, kaya't ang mga aktibidad na may kaugnayan sa pakikisalamuha ay magiging matagumpay. Masuswerteng numero, number 8, number 20, number 27. Kahulugan ng mga numero, ang masayang enerhiya mo ay magdadala ng magandang kapalaran, basta't manatiling bukas sa mga mungkahi ng iba. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and light blue. Kahulugan ng mga kulay, ang pagkakabalanse ng kasipagan at pagiging mahinahon ay magiging dahilan upang makamit mo ang isang tahimik na tagumpay.
Masuswerteng numero, number 6, number 17, number 28. Kahulugan ng mga numero, ngayong araw, sa likod ng iyong tahimik na kilos ay may malaking pagpapala, na darating ng hindi mo inaasahan. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and pink. Kahulugan ng mga kulay, ang kakaibang kombinasyon ay magbibigay sa iyo ng tapang, upang ilabas ang mga ideyang naiiba ngunit epektibo. Masuswerteng numero, number 17, number 12, number 23. Kahulugan ng mga numero, maging bukas sa pagbabago, ang mga ideyang itinago mo noon ay maaari nang maisabuhay ngayon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark blue and green. Kahulugan ng mga kulay, magbibigay ito ng emosyonal na katahimikan, at inspirasyon upang harapin ang mga personal na hamon, ng may tapang. Masuswerteng numero, number 30, number 14, number 37. Kahulugan ng mga numero, sa pagtanggap mo sa iyong nararamdaman, may liwanag na magbubukas upang ikaw ay ganap na maging maingat.